Teka, Yaya, mabalik tayo dun sa...
Puwet.
Hindi, iba na po ito. Yung surprise ko sa'yo, nagustuhan mo ba?
Yaya kasi.
Oo naman. Nagulat nga ako kasi hindi nga ako na-orient nung Sabado, di ba?
Hindi ka na-orient.
Yung kanta mo, yung V T R, lalo na dun sa tanong.
Yun na nga, yung tanong ko. Ano na ang sagot?
Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang.
Alam, Meng, kumindat pa, oh.
Wala nang hihigit pa sa'yo.
Ano?
Kindatan mo rin nga, Meng.
Yung tanong.
Kindatan mo rin.
Yung tanong.
Kindat ka din.
Ah, ready ka na ba? Uy, ready.
Call away, I'll be there to save the day. Superman got nothing on me.
Pulling us together, love stood still, leading us towards each other.
Ano?
Sandali nga, sandali.
Ay, ayan.
Pwede bang, pwede ka ba, pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Ay, ay grabe
Ay!
Ay,
naman yan.
Sige.
Mo naman magsalita.
Hindi, lumayas ka na sa harapan ko. Sandali, hindi pa ako tapos.
Ano ba?
Nagjo-joke-joke nga eh.
Oo.
Ito naman.
Oo, bakit? Bakit?
Wala na, sayang eh.
Oh, ulitin mo, ulitin mo.
Oh, take two. Uy, pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Oh, sige.
Oh, tignan mo, tignan mo.
Sandali, bakit?
Ano ba?
Bakit ang
Take two eh.
Eh, sabi, sabi mo take two eh.
tanong mo?
Ibahin mo nga yung
Iba na yung sagot.
Iba ba?
ibahin mo yung reaction mo.
Iba na yung sagot. Maganda to, maganda to.
Oo, sige.
O, take three na.
Oh, sige.
Last na ah.
Oh, sige.
Pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Oh, sige!
Sira ulo lang.
Lola, sabi niyo ibang reaction. Ano ba talaga? Ah, ano
Ano ba isasagot niya?
Ano ba dapat?
ba? Joke ba?
Bakit, bakit po, Lola, dapat?
Ah, ah okay,
Oh,
Ah, bakit?
okay.
bakit po?
Ikaw naman, Iha.
Oh.
Bakit po, Lola?
Bakit po? Yun ang sagot mo.
Oh, sige, sige, sige.
Sige.
Tagal ko pinag-isipan to.
O, isa pa,
Umayos ka sa apo namin.
Opo, Lola, ito na nga po.
last na.
Lumayas ka na sa harapan ko.
Bakit po, Lola, dapat? Ano ba? Sabi mo...
Bakit lang, sagot.
Ah, sige, sige.
Ha? Ito na.
Sige.
Take four.
Take four.
Go.
Pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Bakit lang?
Bakit lang?
Ang sagot.
Ano, lilinawin mo kasi, Alden? Linawin mo kung ano yung dapat sagot. Linawin mo, linawin mo. Isa pa, isa pa. Medyo kasi galing ako school eh, magulo pa yung utak ko.
Take five.
Ano, ano dapat sagot ko?
Bakit, Alden?
Bakit, ah, ah, sige, sige, bakit, Alden?
Alden, bakit Alden?
Pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Bakit,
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 Alden?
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 Hindi kayo kasali!
Hindi ba kami kasama?
Si Yaya lang!
Hindi pala kami kasali. Kasama kami sa frame eh.
Konti na lang po, malapit na oh.
Hindi pala tayo.
O, take six.
Oh, sige, last no. Last na.
Ako, magwa-walk out na ako niyan.
Take, last na.
Take six na.
Take six.
Opo, last na po. Pwede bang lumayas ka na sa harapan ko?
Bakit, Alden?
Para dito ka na sa tabi ko.
Paano, paano?
Uy! <laughs> Ready ka na? Pero,
Fairness.
Fairness? In fairness, no?
fairness, walang, walang kwenta.
Oo. Maganda yun.
Okay po.
Maganda. Sweet nga
Maganda yun. Ah,
Yes, Lola.
eh.
ah maganda yan.
Ah, Yaya.
Ano?
Ready na ako.
Re- Bakit, Alden?
Joke pa rin yan.
I'm ready.
Ready saan?
Dun sa condition mo.
Ayan na.
Ayan.
Ang pag-ibig ko'y
Yaya!
Lola!
Alden!
Lola!
Mamaya na yung kondisyon.
Bakit? Ready na po kami. Ready na po ako.
Mamimigay muna kami ng papremyo.
Ok, ok, ok.
Ay, tama, tama, tama.
Ano ba naman yan?
Si ate talaga, napaka-kontrabida ni